Pananaksak ang iginanti ng isang lalaking pinagtaksilan ng misis. Napatay niya ang kabit nang maaktuhang nakikipagtalik sa kanyang asawa sa loob mismo ng kanilang pamahay. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Sa kwartong ito, napatay ang tatlumpung taong gulang na lalaki matapos pagsasaksakin sa San Miguel, Cebu City nitong linggo. Nahuli raw na nakikipagtalik ang biktima sa babaeng may asawa. Ang nanaksak ang legal husband. Ayon sa suspect, naaktuhan niyang nagtatalik sa loob mismo ng kanilang bahay ang kanyang misis at ang kabit. Nagdilim daw ang paningin niya kaya pinagsasaksak ang kabit. Agad namang sumoko ang suspect sa mga pulis at na-recover sa kanya ang kutsilyong ginamit. Hindi na siya nagbigay ng pahayag. Dalawang taon na raw mag-asawa ang suspect at ang babae, pero ayon sa kanilang kaanak, walang forever ang pagmamahalan ng mag-asawa. Sinira raw ito ng bisyo ng suspect.
Ang tagal ng pagtitiis ng ate ko sa kanya. Pinapatawad lang niya lagi ang mister niya, pero hindi nagbabago. Sabi niya, oo, magbabago na raw, pero ganun pa rin. Ninanakawan niya pa rin ang ate ko.
Sa kabila ng krimen, posible raw maabswelto ang suspect sa ilalim ng Revised Penal Code kapag ang isang kasal na babae o lalaki ay nakapatay nang mahuli sa akto ang asawa na nakikipagtalik sa iba. Pwede lang itong patawan ng parusang destiyero. Wala itong katumbas na pagkakakulong. Pero nagdesisyon ang Cebu City Police na ituloy ang kasong murder laban sa suspect. Posible namang sampahan ng kasong adultery o pakikiapid ang babae. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.